I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang bawat post nila Mami Maricel at Tito A sa kanilang mga social media account. Alam naman natin na sobra talagang supportive parents ang bawat parents nila Donny at Belle sa ating couple. At ito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang bawat post nga ni Tito A at Mami Maricel sa kanilang mga social media account kung saan ay todo promote na nga rin sila para sa t-shirt nga ng ating Donny at Belle. At talaga namang agaw pansin nga rin ang caption ni Tito A dito na meron ngang caption na para may forever. At narito nga guys ang official merchandise na pwede ngang bisitahin para nga makabili ng bawat t-shirt ng ating Donny at Belle Mariano as Bingling para sa kanilang Can't Buy Me Love. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil grabe nga talaga sumuporta itong sila Mami Maricel at Tito A para sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa dalawa.